Ate, ang rose pala pwedeng gawing tea?
Oo.
Ayan oh.
Di ba, be, mga damo-damo lang sa Pilipinas yan, be?
Oo, mga damo-damo lang nga to sa Pilipinas.
Yan, oh, yan, oh, ipil-ipil.
Ito rin oh. Ito rin oh, damo din yan ah sa Pilipinas.
Ah, this true only in the Philippines, but here expensive.
Gamot dito.
Ayan.
Ah, eto yan.
Pati ito din oh.
Be, malunggay.
Oh, ito malunggay.
Yung mga ano.
Ayan.
Di ba tinatapon lang natin, hindi nga natin ano, pero dito binibili.
Mm. Kaya nga. Ayan oh.
Grass lang sa Pilipinas.
Oo, dito pala ano.
<laughs>
Ito oh, sagbot lang yan guys. Ito.
Tagal mo.
Sagbot yan.
Sagbot-sagbot.
Sagbot-sagbot yan. Ano pala, pwede pala yung gawing ano? Pwede pala yung gawing ano, tea.
Hmm. Ano, ano yung binihi Juby?